Pa rin po sa burol, may mga nagtatanong po kasi sa amin. Nag-isnaban nga raw ba sina Janine at Paulo Avelino? Nag-iwasan ba silang dalawa? Ito po ang istoryang yan. Nagkasalisis po sila. Maaga po si Janine kasama ang brother niya si Diego uh, Gutierrez at inang si Lotlot de Leon sa burol, no?
Gutierrez.
So tumingin na sila, tapos lumabas na, nag-kiss pa sa akin si yung magkapatid eh. Tapos, ah, maya-maya, umalis na pala sila. Nung pumasok ulit ako sa loob, nandun si Lotlot, nakaupo, tumabi ako sa ah, tabi ni Lotlot. Sabi ko, asan na sila Janine and Diego?
Janine.
Sabi niya, nagpunta na kay Mamita. Pag Sunday kasi may get-together, sina Ramon Christopher, ah, yung mga kap- si Jackie Lou Blanco, yung mga apo po ni ah, Mamita o Pilita Corrales sa bahay po ni Mamita sa Parañaque.
Mm.
So nagpunta na, pumunta na doon si uh, Janine and Diego.
Sila Janine at Diego.
Actually, uh, two weeks ago, nagkaroon ako ng get-together. A week ago, actually, before that, nagkaroon ako ng get-together, di ba? Sa mga Gutierrez, sa pa-birthday sa akin. Pero wala doon si Ramon Christopher at mga anak niya kasi na kay Mamita nga sila. Pag Sunday, as much as possible, magkakasama sila sa bahay ni Mamita.
'Pag Linggo, mm.
Di ba?
Mm.
May get-together sila. Pero yun nga, may mga iba, sinasabi, nag-iwasan, di ba?
Mm.
Hindi po totoo yan. Kinakailangan po kasi umalis na nina Janine at Paulo. At ito po, para sa uh, interest po ng mga uh, mga chismosa, chismosa, mga pakilamera, mga era dyan, di ba, mga intrigera, kung ano pa man. Eh, nang dumating po si Paulo Avelino, pumasok po siya sa loob ng chapel. Umupo po siya sa harap namin ni Lotlot. At bumati po siya kay Lotlot at sa akin. So, di ba kung umiiwas po si Paulo, hindi siya lalapit nung sa kinalulugaran namin ni Balot, ni Lotlot de Leon, di ba?
Mm, mm.
So, tama na po yung mga ganyang intriga. Wala pong iwasan, nagkasalisi, di ba? O, yun po ang tama. Yaan. O, yaan ha, matutuwa ng mga Paunin fans, di ba? So, wala pong iwasan talaga, nagkasalisi, okay?
Correct.
Huwag na po natin samahan ng intriga ang burol po ni Leo B.
Leo Dominguez.
Dominguez.